Ngayon nga pala ay nagbabalik tayo and ngayon nga pala ay second day of examination. Pero syempre, unang-una bago mag-test ay mag-prepare muna kami in the name of Jesus Lord. Ay!
Our heads and feel the presence of the Lord. Pray God, holy to the Holy Spirit, emulate the good deeds of together with us, Lord, glorify you with
Wag na ganyan! Sabihin mo na lang, Lord, sana makapasa kami!
Lord, sana makapasa kami. Amen!
Amen! Amen! So yung time nga pala niyan is break time namin, hindi break time na time nyo na. <laughs> Pero hindi, may iba tayo. Di ba nagtetest kami, sobrang ano pag-review, grabe, sobrang stress. Syempre, pagkatapos na pagkatapos naman mag-periodical, eh syempre kailangan naman natin mag-chillax. Men, kailangan natin magpakasaya-saya. Feel the good vibes of the mood. <laughs> Syempre, gumala na naman kayo, magkakaibigan, di ba? As always, tas dumaan na kami sa uptown dahil syempre malamig dyan. Kaya aircon kami, tapos alis din naman kami kaagad. Ayan, magkakasama kami dyan. May mga Christmas light, tapos meron na ding Halloween. Tapos yung katabi ko mukhang Halloween. <laughs> Panis boy! Dahil si Kuya Raymart yan, nakita lang niya ako. <laughs> Tapos syempre, pumunta na rin kami. Diretso kami, rekta agad sa market. Syempre, dyan yung pinaka-point namin. So, alam naman natin, di ba, kapag pupunta yung mga estudyante dyan, syempre, time zone agad. Diyan namin napapasaya sarili namin. Lalong-lalo na yung mga walang nagpapasaya sa inyo. Syempre, di ba, kailangan yan yung magpapasaya sa inyo kasi wala naman nagpapasaya sa amin. <laughs> Syempre, joke lang yon, syempre, di ba? Kasi yung pinaka-favorite namin yan, favorite, favorite, pero favorite ko siya. <laughs> Joke lang. Pinaka-favorite namin laruin to, yan, goal. Soccer, soccer. Sayang hindi ko nga na-videoan yung pagsipa ni Nathan, tas biglang tumalsik yung sapatos. <laughs>
Yung sapatos na Nathan! Kunin mo! <laughs> Nabalik na!
<laughs> Ayaw mo na, ayaw mo na. LT eh. Tapos pinaglalaroan pa nila yung mga boxing-boxing dito. Siyempre, kailangan namin magsaya. Magsasaya muna kami. Dahil pagkatapos ng sobrang napaka, nakaka-pressure, basta parang grabing intense kapag talaga may periodical, di ba? Kailangan mo mag-review. Sheesh! Tapos may ginawa din dito si Nathan na ritual. Para magustuhan na daw ako ni Crush. <laughs> Joke lang. Syempre, joke lang yun. Hindi naman kayo mabiro. Tapos, syempre, kumain rin kami. Ano nga yung pina-order ko. Tapos, ako na magbabantay dito sa table. Table of content ka ba? Kasi ikaw lang ang laman ng bawat pahina ng buhay ko. <laughs> As, titignan nyo naman yung mga pagkain namin, no? May mga extra rice, extra rice pa. Sabi, mabubusog talaga kayo sa sarap. Yummy, yummy. <laughs> Dugyot. Pero legit, ang sarap nito. Yung parang pang presyong pangmasa, pero masarap sa panlasa. Ey! Tapos syempre, uwi na rin kami kaya dahil medyo gabi-gabi na. And wala lang. <laughs> Na rin kasi kaming pera. Yun kasi yun. Walang money, kaya walang magagawa sa market. <laughs> Tapos grabe, tignan nyo naman yung kahaba ng pila. Kaya yun, umuwi. Buti na lang talaga umuwi na kami kaagad. Bye-bye!